Yo, what's up mga ka-Sheppy at welcome back to my channel. At eto, may init na balita na talagang pinag-uusapan sa mundo ng social media regarding dito sa controversial film ni Darryl Yap na The Pepsi Paloma Film. So ngayong araw nga ay formal nang nagsampa ng cyber libel case si Bossing at kasama ang kanyang may bahay sa RTC ng Muntinlupa. At ito ay base doon sa lumabas na teaser na nabanggit ang kanyang pangalan at gumanap dito ang isang veteranang aktres na walang iba kundi si Gina Alajar. Ang pelikulang ito ay hango sa buhay ng isa sa mga soft drinks beauty noong 1980s at nung panahon na yan ay hindi pa ako pinapanganak, kaya wala akong alam at wala ako sa lugar para magbigay ng konkretong or espekulasyon dito sa mga nangyari. Well, kung ano man yung tunay na nangyari dito ay sila lamang ang nakakaalam. At para sa akin ay medyo mabigat nga yung binitawan dito na name drop dito sa teaser ng pelikulang ito. Kung ito ay nagpapahype lang or nagbibigay ng marketing. At base sa na-search natin ay nagsampa di umano ng kaso ng rape dito si Pepsi Paloma, ngunit kalaunan ay kanyang binawi rin. At ito ay nangyari noong 1982 at 3 taon mula nung nangyari sa kanya yung ganong kontrobersiya ay noong May 31, 1985 ay natagpuan na wala ng buhay si Pepsi Paloma sa kanyang apartment at gamit ang lubid, nagpakamatay siya at kinitil niya ang kanyang sarili. At base sa investigasyon ng mga pulis ay dahil dito sa rape case at isa sa mga factor at meron din siyang problema sa kanyang family, sa kanyang ina at sa pera at sa kanyang boyfriend. So yun yung mga dahilan dahil nakita nila yung notes na malapit sa kanyang bangkay during that time na kinitil niya ang kanyang sarili. So yun lamang ang ating konting kaalaman dito sa pangyayaring ito. At nakakalungkot talaga dahil batang-bata pa at meron pa sanang future ito during that time na kapanahunan niya ang soft drinks beauties. So hanggang dito na lang muna at abangan natin kung ano yung mga susunod na kabanata ng pagpapahil ng kaso ng kampo ni Bossing at ano ang magiging sagot dito ng direktor na si Darryl Yap at kung ano at paano niya ipapaliwanag ang pelikula at kung saan niya kinuha ang istorya nito. Okay? So comment lang kayo sa baba kung ano sa tingin nyo yung magiging epekto nito, kung ito ba ay tuluyang may papalabas or ibaban na sa kahit anong social media platform dito sa Pilipinas. So, yun. Hanggang dito na lang muna. Peace out, yo.